Huwag kakagat labi.
Hindi mo maiwasan eh.
Hindi.
Hindi na tayo eh.
Wait, may bubulong ako sa'yo pag nagawa mo. Pag nagawa mo, tayo na, tayo na, tayo na. Oo, oo, oo. Huwag kakagat labi.
Hindi mo maiwasan eh.
Hindi.
Hindi na tayo eh.
Wait lang.
Oh.
Yung labi mo, normal lang.
Normal, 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 normal.
Normal. Normal. Wait, normal ha.
Okay.
Walang kakagat ha.
Ganun lang.
Walang kakagat, labi. Walang kakagat. Walang gagano, no? Walang gagano, ha. Game?
Game.
Walang gagano, no? Kailangan hindi gagano. Ba't gumagano?
Sabi mo kasi kumano
O, ulit ah. Tuturuan kita sumayaw.
Sige, sige.
Ayusin mo. Para buti natin katawan mo.
Hindi natin, nagpakulo muna na.
Galing, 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 galing. Dapat, ito yan ah.
Oo.
Titingnan kita. Ito ah. Pa-practice kami kasi magsasayawan kami sa daan eh. Di ba? Sa kalsada.
Ayan. Kasi may ano kami ngayon eh.
Game. Kailangan di ka gagano. Parang ganun ah. Game?
Game, game, game.
Game. Ang dami lang ah.
Oo, oo, oo. Uulit ka sa umpisa.
Sige, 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 sige. Sama, sama, sama.
May bubulong ako sa'yo pag nagawa mo. Pag nagawa mo, tayo na, tayo na, tayo na.
Ay, kala mo, ano eh.
Hindi, tayo na.
Ah, sige, tayo, tayo na pag nagawa ko. Ilang minutes yun?
Parang wala lang sa'yo.
Ah! Napakasawa rin.
Okay, ma.
Okay, okay, okay.
O, tayo na tangi pag nagawa mo to.
Ah, sige, tayo na, tayo na, tayo na.
Okay, ma. O, pag di ka kumagat.
O sige, pag di ako kumagat, ilang minutes yun?
Oh.
1 minute.
Hindi, wait lang. Okay, ma. Pag di ka kumagat, o lalapit ka, ah, game.
Mm.
Kumagat! Kumagat ka, kumagat.
Na-record ba? Wala.
Kumagat, ayusin mo.
Hindi, kayo mag-ano, kayo magtungkong pag kumagat.
Hindi, ayusin mo, ayusin mo. Yan, yan. Kung isang mo, mawawala yung pag-ano mo. O, game, game, game. Game, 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 ha? Game yan, ha? Game. Kumagat, di ba? Kumagat. O, game. Yan. Baba.
Ah, ito, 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 ito. Ah, ito, ito.
Ginagawa mo. Oo, oh, di ba takot?
Wala mo na, wala na.
Ano ba yan? Tuturuan kita, ah.
Oo.
Ganito, ah. Ganun mo yung paa mo. A-up mo ganun, oh.
Oo.
Kahit isa lang muna. Gaganon mo. Yun! O, game, ah.
Sige, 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 sige.
Game, game. Wala pa!
Ah, wala na.
Tuloy, tuloy, tuloy. Ginagawa mo. Marunong na siya, oh. Lapit.
Yung ito. Hawak ka dito, hawak ka dito. Yan. Yan, tsaka may ganun.
One, two, three.
Eh. Ay, na pinapalakad nila. Yan. Ang galing niya, tingnan nyo. Yung ganun ah. Wala pa, wala pa. Teka lang, wala pa yung chorus. Wala pa yung chorus. Paawat ka, paawat ka. Ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. Wala pa! Ayan na. Wala pa pala. Na, na, na. Ginagawa mo.
Ayun na.
Wala eh, may ganun eh. May ganun pa ano eh. Eh, diyan. Liga.
Eh, patay mo, game, game.
Ano, ano, ano?
Ayan, game, game.
Ano, ano, ano?
Eh,
Ano siya ko siya nga, game. Ganun o.
eh, isa, isa, isa. Isa pa.
Okay na yun. Magaling ka na.
Sabi, kanta na.
Magaling ka na.
Ano, pwede na, no?
Pwede. Pwede na, pwede na. Pwede na, pwede na. Ala, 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 laki ng tiyan mo.